Okay. Tara teran an yungay kung ano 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 ano kung ano kung ano kung ano ano kung ano kung ano kung ano kung ano ano kung ano kung ano na. ano kung ano

Adi lo marti ko tanmo adi ni nagpintas ti sawan. Ana dato numero na, birok ka na selfie P47. Ay ko na. Ay na numero na. Tapno arumar di ta dagiti sawan na. Ya. Okay ta mangaraw. Ko kireli so. Ta ta. Da ta ta. na umo sa bali ni. Eh. P47. P Ngatumpay. Awan na. OC2. OC2.

Di mas may matatan. Ang buka karo, sakit ang tanong ay niya at iskan. Ang da iskan na datan. Ay na iskanan. Nakakunikan. connected Already. Nakakunikan. Uy, naka... Ang daw niyo. Kitanta yung nagpati baterya na. Ako baka wapay baterya naman ah Na? Diyos me. Diyos me. You're not ready. Hahaha. <laughs> na Welcome to New Rick The Bluetooth device is ready to pair. Ready uh, uh, to pair? Oh, uh, uh, mo. Uh, mo. Bluetooth na para ipair mo. na click mo. Oh, okay. Done. Done. Okay. ko, yeah. hmm. well, Okay. dulin mo. ko.

I'm you <laughs> <laughs> <No. laughs>